Hi, hello. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Narito po ang inyong abang lingkod, si Madam Emelinda Pugata, muling nagbabalik. Pakisubscribe naman po ang aking Facebook Reels at saka po ang aking YouTube channel, Emelinda God Gifted Channel. Sa bidyong ito, makinig po kayo. Ako hindi nagmamagaling. Ang lahat ng kaya kong sabihin, kaya kong gawin. Hindi ko ito kayang sabihin kung hindi ko ito nagagawa. Laging tandaan, sa pagtatagumpay ng isang tao, sa pag-asenso ng isang tao, ito ay nakasalalay sa ating sarili. Sa palagay mo, kung uupo ka lang sa Pilipinas, aasenso ka, uunlad ka? No way. Kailangan magsikap ka. Sa palagay mo, kung nakikinig ka lang sa pagsaway ng magulang mo na huwag kang mag-abroad, sa Pilipinas ka na lang, sa palagay mo, kung makikinig ka sa ganyan, uunlad ka, aasenso ka? No way. Masarap ang may magulang nangangaral, pero hindi maganda yung hinahadlangan mo ang opportunity ng isang anak para umunlad. Alam nyo ba? Marami kong kaibigan, marami kong kakilala, marami kong kamag-anak. Pinapauwi na nila ako dahil matanda na daw ako, 67 years old na kasi ako, senior na. Umuwi na daw ako at matanda na ako. Alam nyo ba, kung pakikinggan ko sila, unlad kaya ako at aasenso ako? Sino ba ang gumagawa ng aking kapalaran? Una, ang Panginoon Diyos. Ang tagumpay natin galing sa Diyos. Kailangan lagi tayong nagdadasal. Hindi tayo hiwalay sa Panginoon para tayo gabayan. Una, ang Panginoon Diyos, diyan nagmumula ang tagumpay. Pangalawa, kailangan natin magsikap. Huwag nating intindihin yung mga sulsol sa atin na, "Oy, umuwi ka na, marami ka na sigurong pera, umuwi ka na at matanda ka na." No way. Hanggat kaya ko ang sarili ko magtrabaho, magtatrabaho ko. Kasi pag ako tumanda na, ayaw ko matulad sa ibang matatanda na umaasa sa anak. Hindi ako ganyan. It's not my life. Iba ang klase ang pagkatao ko. Ako marunong mag-independent. Ayoko ng palaasa. Independent ako. Kahit nga ang magulang ko nung nabubuhay pa, sa halip na umasa ako at humingi sa anak, sa magulang, sorry. Sa halip na umasa ako at humingi sa magulang, baligtad. Ako nagsisikap para makatulong ako sa magulang ko. At pinatunayan ko yan sa kanila. At hanggang sa ngayon, ang nanay ko at tatay ko sumakabilang buhay na. Pero ramdam ko, ginagabayan nila ako.
So, salamat sa pagsama nyo sa akin, sa aking simpleng video. Sana, yung mahilig umasa, matuto kayong tumayo sa sariling paa. Tayo rin ang gagawa ng sarili nating kapalaran, hindi ang kapitbahay. At samahan ng sikap at tiyaga at pagdarasal. Bye-bye, spread love, God bless you.